Ito makontrol parang ba, para dua na.
Kaya pa na po panay ang ano, panay ang preno ni Aris.
Oo. Ang mahirap ito, kung di niya makakaya ito,
Hmm.
Hmm.
kasi madulas yung daan.
Yun nga.
Daan, eh wala siyang karga eh.
Yun ang parang,
Kung may pabigat sana siya sa likod.
Ala pang karga.
parang nag-alala din ako dito eh.
Tsaka sobrang tarik na.
Bumaba na si Tatay Pata.
Parang nag-alala din ako dito eh. Dahil ma ma maaari mahila ito eh.
Hmm.
Hmm.
Pwedeng mahila ito eh.
Pwedeng
May laman po ba ang gitna?
Wala.
Ah, wala. Pero mas malaki kasi.
Ito dapat may, ito dapat nilamanan to.
Oh, dapat may laman yung pit niyan.
Dapat po may laman tong huli.
Ang ano yan, baka sakali mapreno sa, baka makuha sa ano, sa, baka ma, sakali lang ha, na, hindi mo dudulas.
Napakalakas ng loob.
Wala po kayang preno yung nasa gitna na yun.
Wala, wala.
Hmm.
Hala.
Ay, mahirap yun.
Pero kaya yan, dahan-dahan lang.
Kaya kung baga, sana maganda ang
Dahan-dahan.
Hmm.
preno ni Ares. Kaya nga kasi pagka, ma, yun, nagbukas na sila Petro.
Yun nga po, sana maganda yung preno niya.
Natakot na. <laughs> Ta in case ay katatalon.
Kaya, oo,
Apo nga.
Oo nga, 'wag tayo masyadong dumikit.
naman.
Pero kung makontrol niya ito, ano ito, ah, maganda. Kasi madulas kasi.
Yung daan nga po, eh, madalas kasi ang daan, tsaka masyadong matarik.
Hmm, baka,
Alanganin.
pwede naman na didikit din siya doon sa isa. Yung unahan, didikit na lang.
Hmm.
Parang kahit paano dalawa ang nagpipreno.
Mm.
Mahirap din pala, labs, kung tubo pag dumulas eh.
Hindi, maganda nga talaga tubo sa unahan.
Tubo dapat wala eh. Kable din pala eh.
Kasi sa unahan kasi,
Kable po ba?
Kable, oh.
Kable. Kable nga.
pag namreno yung unahan, pigil na yung gitna, tapos
Kable, ang tubo ano lang, prangka.
No, pigil na yung...
Prangka yung tubo.
pe-preno din yung huli.
Wala pong tubo daw.
Andito na siya, no? Magaling sumayaw.
Ah, nandiyan na po ba?
Magaling sumayaw siya, no? Ano na niya, Reza?
Nanay po.
Ano? Ah, kaya na control. Control.
Tuyo naman pala yung kalsada.
Oo, oh, buti nga tuyo.
Buti tuyo.
Kung taon na, nako.
Kaya yan, pagka tuyo.
Noong isang araw, di makaahon yung si Aris. Sa dulas eh.
Pero pag basa kasi,
Buti ito yung ano, kasi ano, maganda ang panahon kahapon eh.
Rebet!
Tuyo.
pagka ganyan tuyo, kaya nga.
Eh, wala sa pagkataon ano kasi surrender lahat mga gamit sa kanila eh. Kwan na eh. Eh, kailan mo ulit? Taon na naman ulit yan bago maka tubig. Na, kay Yan, yan. Tama.
Ah, malayo po yung nauuna sa ano, ay yung gitna sa nauuna. Yup, ano yun?
Oo, dapat malayo dito kasi hilahin dyan para...
Malalayo na yung mga pagitan nila.
Hmm, malayo na nga po.
Hindi, eh, ano na ma'am eh, matarik na eh. Aalalay na to.
Eh, baka dumaos-os yung nasa gitna at walang preno. Ma
Hindi, may hatak nga to eh. Hatak.
Hinatagin mo.
Hinahatak ma'am nung nasa ano, nung nasa likod.
Ito ang control. Ito sa hila.
Mahirap na magkakadikit ang ano, baka.
Eto naman, pahatak palikod.
Ito control.
<chuckles> Ay.
Oo. Kakabahan ako sa mga to ah.
Ayun na, oh, lusong na doon. Naku.
Ako, aris lakasan mo.
Oh, ba't may, may tumalon ata? <laughs>
Wala si Patrick.
Ha?
May tumalon doon sa may
<laughs>
Si Tatay Patrick.
kabilang sasakyan.
Tumalon na?
Hindi. Punta doon sa unahan.
Ah.
Pinadidikit siguro doon sa nasa una.
Mabuti pa nga pala dikit eh.
Oo nga.
Parang dalawa ang ano.
Dalawa preno.
Mga nagbabaan na tong mga ito.
Ang pinagaman yun yun.
Ay, matarik na bangin
Opo, ang hirap naman.
Eto, umano na oh.
yan ah.
Ayun na, oh, mga nagbababaan eh. Wala nang natitira sa...
Meron namang doggy na to.
Hindi, yan ang mga lalas mga kalso.
Hmm.
Kaya, kaya.
Hmm.
Ito, kaya. Hindi naman siguro. Marahil maghilaan ba sila? Ma...
Dalawa naman yung truck na mag-aano.
Hilaan mo.
Mahirap niyan isa lang.
Ano pa natin mga bata na ito?
Si
Sino?
Si Titis.
Lisel.
Ay, si...
Bilis!
Ah, si Tingos.
Si Tingos.
Ingos.
Tingos!
Tingos.
<laughs>
Ete Des. Saka si Lisel.
Magito ka, magito kayo!
Ay, si kakabad.
Yan na gito.
Tiyempong-tiyempo din yung pagbaba nila. Tuyo yung kalsada.
Ito, medyo malinis pa din.
Mahaba-habang lusungin pa naman.
May mga bit-bit palang kalso.
Ay, napakabigat niyan.
Lalaking bato ah.
Hmm, siya na ano. Paggawa sa back. Preno sa res. Sausos. Preno. Ano. Yung mismo sa mga mekaniko yan eh. Kaya sa paano.
Napakabigat ng bato na yun eh.
Ikaw ito kahoy.
Hindi, kahoy yun.
Ay, kahoy.
Sa mga trucking, kahoy dapat.
Hmm. Pangkalso talaga yan.
Kahoy sa kahoy.
Akala ko buto, napakabigat ka ako pag...
May sumisigaw na dun.
Oh?
Hope daw, hope.
Wala akong narinig. <laughs>
Ah, tuloy-tuloy naman yung ano nila.
Sasakay na yata yung may bit-bit na kalso. <laughs> Napagod.
Eh, Carlo! Sakay kayo! Sakay! Sakay kayo, sakay! Sakay! Sakay kayo! Sakay kayo! Sa likod, sa likod, sa likod. Sa, sa likod.
Oh, naano tayo sa ano?
Saan? Saan, ma'am?
Kadkad yung mga damo.
Eh. Sakay pare! Sakay! Sakay ka!
Ay.
Sakay kayo!
Ayaw niya.
Eh, sundan naman, sundan naman natin sila. Eh. Sundan naman natin eh.
Sakay na.
Ah.
Sige, sige.
Oo. Sakay pare! Sakay! Oo, sundan naman natin sila oh.
Mabilis na, mabilis na. Sakay ko na.
Hmm.
<laughs> Si Tatay Patrick lang pala hindi sumakay.
Alaway, alaway talaga yung ano, tarik ko.
Ayaw niya talaga sumakay.
Pangalasin pa, patanggal apat, patang siya kay nanay.
<laughs>
Ayan, umpisa lang. Tumahaba na ano eh, yun.
Ayan na, masyadong ano din itarik yan eh.
Ah, yung kas yan, yan na lang isa na yan eh.
Kaya di na, kaya na. Doon na. Doon na isang liko na lang yan. Maiwan to, pati sumakay eh. Eh, gano'n din naman eh. Sundan mo rin naman sakyan eh. Pag ano, ito, talon.
Mm.
Ay, hindi pa rin ligpit. Control pa rin niya. Kaya, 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 kaya.
Masyado din kasing mapabulusok tong ano na to.
Bakit? Oh, saan pa?
Oh, wait lang daw po yata.
No.
Baka maghihigpit po ulit.
Ay, niakyat na yung mga kalso.
Hmm?
Iniakyat na yung mga kalso.
Grabeng ano, lusong.
Ano yung
<laughs>
Ah, mag-abang na siya doon.
Mag-aabang sila na.
Meron pa naman dati ah.
Wala pa pong balita sa wifi.
Wala na. Wala na tayo. Ano? Wala basta sa walang signal.
Wala po eh.
Butsoy na. Ayan pa si Butsoy. Magkano binayad nyo kay Butsoy, ma'am? Going biyahe?
Ano, tigto two fifty po kami.
four fifty?
Tigto two fifty po isang biyahe.
two fifty.
Ah, okay na rin pala.
two fifty po isang way. Tapos sa amin po yung gasolina.
one to fifty, pwede.
Nasa one, one K po.
Mag one three, one five fifty, one five fifty.
Pag, pag po apat kami.
Kasi tatlong litro yung gasolina isang aakyat eh.
Oh, nasa ganun.
Yan. Apat-apat, lima, one to fifty.
Tapos yung gasolina po namin ay sampo, sampung li, sampung litro po yun.
Isang litro. Ay, satu litro?
Balikan.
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 Paano yan? Lima ang alam ko, tatlong litro paakyat.
Susunduin pa. Pagsundo pa kasi.
Ah, okay na rin.
Hmm.
Pag po sumusundo po siya.
Ayun na, okay na sila.
Lampas na sila dito.
Baba na tayo. Diba?
Ginhawa na yan dyan.
Pababa, paano na yan eh.
Dito na. Oh, signal.
Mhm.
Wala.
Si Ma'am Joy nagpa-prank. <laughs> Ang ano kasi, pababa na nga, paliko-liko pa.
Nakakatawa nga ano. Ba?
My It makes me feel sad.
Tarik nga din.
Ito na. Oo, yun na.
Ah!
Yan, dumikit na.
Why?
Yan o. Bakit? Ito na, di pa barangay, mga barangay dalan ma'am, no?
Muntik ka nang dumikit ah.
Nakadikit nga eh.
Ay, oh my gosh. Oh, dumidikit na eh.
Hindi, ginigilid eh.
Pati pa tayo pwede dyan, Kuya Martin.
Tuwan-tuwa yung mga aso ah.
Ayan, magkakalsa na sila. Ayan na, pwede na. Tinatawag na tayo.
May kahoy.
Ay, may kahoy.
Oo, oh, oh, so, kaya yan.
<laughs> Narinig na ng mga hindi pa tinanggal yung kahoy. <laughs>
Kasya naman po ata.
Cash. Kasya ba, Ma'am Joy? Ayo.
Sige po, kasya. Thank you. Nandito na sila.
Yun, nakaraos din. Ah, eto nga pala yung barge eh.
Ayun yung barge.
Napakalaki yung sakop halos yung <laughs>
Sakop na sakop na yung ano ah.
pababa. Ay, me, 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 me. Hmm.
Sakop yung daon.
Oo.
Okay.
Thank you po, Kuya Marky.
Yay!